Hi, vlog! So, we are here now at the Aswang home house. Oh. Di ba? Baka makita ko dyan eh. <laughs> Tang-ina, gitortor niya na naman yung aking bahay.
Hindi pa nakakapaglinis si Teresa lang.
So yan guys, nandito ako ngayon sa kanila Aswang. Busy kami. Kasi inuumpisa na namin yung Ramadan. So, nagluluto ako ngayon ng ano guys, nagluluto ako ng sambusa at saka jibniya. Yan. May mga bisita kasi darating. Yan. Sana all. Sana all yung isa dyan. So, pasensya na sa aming kusina kasi makalat-kalat pa konti. Konti lang naman. Hindi pa gaano. Ngayon lang ulit ako naka-video-video guys kasi masyado na akong busy. Nag-uumpisa na akong maging busy kasi kahit saan na akong pumupunta.
Hindi pa kasi mamatay. Mabangga na sana. Hayop.
Ano ba?
Nag-English sa video.
Ikaw! <laughs> Nag-English-English ka pa dyan. So, yan guys. Gutom na yung aking prinsesa. Tumawag.
Sabi ko, pinag-usapan namin Teresa eh.
Sino yan?
Tinawagan ka na.
Gosh.
Ano yung sabi mo?
Hello, madam? Eh? Hello, yes, madam. Ay, wait lang, nadaga. Isang sila sa sawi.
Sino na naman?
Lakasan ko na to. Gutom na yung mga prinsesa.
Aba, ay.
Guys, medyo naputol yung aking video kasi tumawag yung aming prinsesa. Nagugutom na, nagugutom na daw.
Sino na? Ano yung lasing na nagiinom?
Maputi pa, hindi pa pwede.
Kausap ko yun. Sabi niya, hindi ko pwede. Sabi niya, eh, hindi ka nakakain.
Video.
Sabihin naman nga, nag-i-English-English mo.
Ay, ano? We proud of us. <laughs> Kahit karabaw English. Ang tagal maluto ng sambusa na to.
Apurado na naman yung tikling na yon.
Teka, titingin ako ng plastic.
Ay, pag-iandar yung nga yung ano eh.
Baka Alin?
Hangin.
Dadalhin mo na ba yan?
Alin?
Yan?
Hindi, hindi mo na dadalhin ko.
Sa baba?
Oo.
Oo, natikling daw ba?
Oh, ayan mo lang, oh.
Hindi, hindi yan sa labas lang ang mapula, pati dun sa loob niya.
Kaya lumabas na yung pula niya. Baka sa spices to.
Hindi.
Ano? Sa laham.
Sa dahon. Kasi yung laham, hinugasan ko ng hinugasan niya, tapos sinangkutsa ko.
Dahon?
Siguro sa tagal ng pag, ano dyan, pagpiprito, yun, namumula na siya. Natutostado na siya.
Ako nung unang ano yun, nung unang nalasing yun, nasa trabaho ako, binuti ako ng ano, waiter, waitress. Siya naman sa tricycle.